Nais ko lang po ipaalam sa kasamahan ko sa Congress na kung nakapaloob ba sa Rice Tariffication Act na bawal pumasok ang imported rice once na tayo ay nasa harvest season. So kung hindi nakapasok sa nakapaloob sa batas, sana po eh ipasa natin ito. Magkaroon po ng lakas ng loob ang ating mga traders uh, nung nalaman na walang importation this uh, month of September onward. Uh, yun po ang nakakasira ng presyo natin, yung imported rice. Kaya kung isa po, eh, kawawa yung ating mga magsasaka. So sana po maipasa natin ito na every time na tayo ay mag-harvest, sana po eh walang imported rice na dumating.